So hi guys, kayo welcome sa panibagong video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, August 25, ay August, October pala. October 25, then kadadaan lang ng bagyo dito sa amin na, anong bagyo ba yun? Kristine? Yung bagyong Kristine. Tapos ayun guys, yung itsura ng garden natin. So unang tingin guys, kala nyo parang walang nangyari, pero ipapakita ko sa inyo guys, isa-isa yung mga damage ng bagyo. Lalo-lalo na yung mga rootstock ni mama na mahigit 50 pieces na rootstock na malalaking puno na naputol halos lahat. Papakita ko guys. So yun guys, ito muna ipapakita ko sa inyo. Ayan. Yung itsura lang muna dito sa harapan. Ayan. Ayan. Kung mapapansin nyo, parang wala gaanong natumba or na mga naputol. Pero kung titingnan nyo mabuti guys, ayan, meron doon. Ito mga nakatimba, okay lang yan kasi pwede naman sila itayo kagad. Ayan. Ayan guys, oh. Ewan ko ba kung hangin lang ba o buhawi yung dumaan dito. Ayan, oh. Ito mga nakakawat natin, may mga nabunot, ayan. May mga natumba. Ayan guys, tingnan nyo yung media na ginamit natin sa kanila, more on mga bato. Tapos ang dami-daming ugat. Oh, proven and tested na yung buhangin guys, taka mga pinagbistayan. Ayan, ang dami nilang ugat, oh. Ito pa. Ayan. Ito, may mga nabunot din dito. Ayan, oh. Ang daming ugat guys. Ayan, oh. Ito pa itong mga to natumba. Ito. Ayan, oh. Yung Hawaii White natin. Tapos dito sa grafted natin guys, may mga ingilan-ngilan na, ayan, putol. May mga putol. Ayan, tulad din ito. Ito yung mga medyo mahaba. Kaya sabi ko guys, bago dumating ang bagyo, kailangan nag-trim kayo ng mga bougainvillea nyo para kahit napaspas sila ng hangin, hindi sila basta-basta mababali. O, ayan pa. So dito guys, hindi masyadong kita yung damage, pero doon mamaya guys sa kabila, doon sa kabila. Doon talaga, ang daming nano doon. Ayan pa. Yung Hawaii White natin na malaki dito guys. Buti na lang hindi siya bumagsak dito sa bago nating graft. Ayan. Dito siya bumagsak sa may plant box na Hawaii White. Ayan. Ayan, oh. Ayan.
Papakita ko sa inyo dito. At umaambon-ambon na naman, sana wag na umulan. Ayun naman oh, umaambon na naman. Bilisan lang natin. Ayan pa, dito. Ayan guys, dito medyo ano na, kita nyo na na ano. Ang dami na tumba. Ayan. Ito. Ayan guys, oh, ang laki-laki nito tapos natumba. Buti na lang guys yung mga ito hindi na natumba. Yung mga ibang grafted natin. Tumabingi lang, tumagilid yung iba. Then ayan yung sinasabi ko guys yung dito. Kung naalala nyo may parang puno dyan na malaki. Puno ng kamatsili. Ngayon, bumagsak yung puno ng kamatsili guys. Dito bumagsak sa ano natin. Yung taniman natin ng rootstock. Eh halos ang daming nakatanim dito. May 50 pieces na ba? 50 pieces ba?
Wala naman 50 pieces. Pero
Ah, wala pa ng 50 pieces. Mga
siguro may 30.
30 piraso guys. Ayan, no. 30 piraso na ano. Malalaking rootstock na nabagsakan dyan. So, wala, ganun talaga. Pero hindi pa naman lahat yun sigurado is hindi na pwede magamit na dugtungan. Pero sigurado may damage yung mga puno nun. Sure na kasi, ayan nga to guys, oh. Ayan oh. Yung puno nga nakatabi nga lang niya, nabagsakan din eh. Wasak eh, oh. Nahati eh. Paano pa kaya yung bougainvillea lang dito sa baba na ang dami. Pero thank you lang din guys kasi ano, yung likod kasi nito may bahay, buti hindi doon bumagsak. Di ba dito na lang bumagsak sa mga bougainvillea natin, wag lang doon sa may bahay. Ayan. Ito pa, ayan, may mga natumba tayo dyan. Ayan oh. Ito guys, oh, kahit ang dami-dami niya ng ugat, nabunot siya. <laughs> Ito pa, ayan. Wala pa akong tinatayo dito guys, tapos ito sa lakas ng hangin, no. Kasi guys, mapapansin nyo, makapal kasi to. Ayan, tulad nito, ayan, no. Napunit yung balat niya. Ayan. Ito pa. Tapos nung mga nakaraang araw, akala ko mamumulaklak na yung mga bougainvillea natin, hindi pa pala. Tapos guys, mapapansin nyo to. Itong kawa na to, kapag kakalala ko may nakatanim dito eh. Nagulat na lang ako, yung nilipad, yung puno nito nilipad. Saan yung nilipad yung puno? Ayan oh. Napunit talaga. Naputol niya pati yung ugat. Ito siya oh. Oh, ang laki-laki na nito guys oh. Kasi malaki pa sa braso ko to eh oh. Oh, ayun yung mga ugat niya na malalaki yung naputol. Binitbit siya ng hangin. Ang kapal-kapal pa naman ito. Binitbit siya ng hangin guys. Ayan, tapos dun pa. Ayan oh. Yung mga kawa natin dyan, ayan. Natumba, tapos yung mga grafted natin na iba naputol, ayan oh.
Ayan, so hindi ko lang alam kung makakapag-ayos kami ngayon o sa mga susunod na lang na ano, araw para siguradong wala na ganong ano, wala nang hangin kasi guys parang may darating pa na bagyo. So yung iba dito itatayo lang namin pero hindi na namin sila papatong sa ano, sa stand. Ayan, dito pa, ayan, may mga natumba dito. Ayan, natumba rin to. May mga natumba tayo dito. Ayan o, ito, ang laki-laki nito. Malaki pa sa akin to eh. Oh. Malaki pa ng kawa. Ayan, bumagsak din oh. Pati itong plant box dito, hindi na pinatawad. Ayan. Ito naman isa nagtagilid. Sa lakas ng hangin, tumagilid siya. Ayan oh. Makikita nyo dito guys. Buti naman sa mga grafted natin, konti lang yung mga na-damage sa grafted. More on mga rooted or mga ano lang, hindi pa nagagraft na bougainvillea yung natumba. Ayan. Parang ano to eh, update sa Bagyong Kristin. <laughs> Dito talaga ako di mapaniwala dito sa ano na to, Red Apple. Pagkakaalam ko talaga layo-layo eh. Nung una guys, akala ko ito, ano, may sumabit na baka or ano, nas nahatak siya kaya naputol. Pero tinignan ko yung puno, wala talagang gasgas ng tali. Kaya isa lang talaga, nabunot talaga siya. Naputol talaga siya dito. Ano, naputol talaga siya dito. Tapos itong ano natin, bridal white, ayan oh. Ayan pa si mama guys oh. Tinatayo niya yung ano, tinatayo niya yung mga <laughs> nakahiga.
Sige na, kasi nga yung ano ko, yung graft ko na ano, Pink Panther.
Ah, yung Pink Panther Taiwan. So ayan guys, kasi nadaganan yung Pink Panther Taiwan niya. Eh, ang ganda-ganda pa <laughs> naman na nito.
Ah, dali, tulong na ako.
Nag-umpisa na mamulaklak ha. Ay, tulungan kita. <laughs> Saglit lang. Ayan guys, so ito sinasabi ko sa inyo kamatsili na natumba. Ayan oh. Saktong-sakto talaga siya sa mga bougainvillea natin. Ayan. Ayan si mama guys. So tinitingnan niya yung Pink Panther Taiwan niya kung goods pa ba.
Nakalbo na nga ito nung sa ano noon, sige-sige ulan.
<laughs> Nakalbo na siya sa kakaulan. So yun guys, akala ko nung nakaraan, tutuloy-tuloy na yung init.
Nakalbo na nga nung ulan.
Kasi nga, nakikita namin yung mga bougainvillea nasisibulaklakan na. Kaya nag-uumpisa na kami mag-ayos dito, nag-graft, ayan, para pagdating ng November, ayan, marami na kami may i-release.
Buti na lang guys, bago bumagsak yung ulan. Kailan ba umulan? Kahapon no, 24. 23. Na itong mga grafted na ginawa namin guys is nailagay ko na dito lahat. Siksikan ngayon <laughs> dito. Ayan no. Yung plant box na ano, nag-graft kami, ayan. At least na-save namin yung mga grafted na ilan dito. Ayan, ang mga bagong graft pa lang. Kaya hindi nyo pa sila gaano makikita. Ayan. Baka bagong patubo pa lang yan sila. Hindi pa sila ganun kakakapal. Pero at least pagdating ng December to, magsisilaguan na tong mga to. Ayan o. Magsisilaguan na yan. Ayan. Ito siya. Kaya sigurado naman ako guys, hindi lang naman sa amin dito sa Zambales na ganito ang hangin. Alam ko sa iba mas malala pa. Kaya sana goods pa yung mga bougainvillea nyo. <laughs> Ayun. Noong una kasi plano namin ni Mama, itagilid tong ibang mga puno. Ang kasasabi namin kasi nung parang unang bagsak dito, parang hindi naman ganun kalakas yung hangin, hindi naman ganun kalakas yung ulan, kaya pinabayaan lang namin. Then, nung 24 yun na. Ang ano na. Ayan guys. Tapos kanina pala dito, ayan. Nag-ano kami dito. Nagpakawala ako ng tilapia. Pero doon ko lang nalaman, bawal pala may kangkong pagka magpapano ka ng tilapia. Kailangan linisin natin to. So ang susunod na ano guys, linisin natin tong fish pond para pwede tayo mamingwit dito pagka ano na, may tilapia na. Ayan guys, parang update lang to dito sa atin. Ayan oh. Then sana nagustuhan nyo tong upload ko na to ngayon. Kita-kits tayo ulit sa susunod. Bye bye!